Yan, yung bagal daw tayo mga kabagis. Ada kami tatato tat, yung 9, 11. Iti ti pagal alaan ti Tokman. Kitne, awan pagalan pagal ang ti Danom nga mainom. Iso nga garamid ti ti bubun dito lang. Ito lang ti igid na. Tapos kita yung tayo damdaman no successful no mabaling nga inumin. Ito lang tayo garamid nga mga guys. Agkita ka lang di portion nga kwa. Nga agbabasa. <laughs> kita ka lang di portion nga agbabasa. Tapos adi ti Kalyeb. Adi ti pagdapagapuan ti Ubog. Yan. Kasi pag mayatan natin bagay, is serve tunan. O, oh, salatin eh. Kitan yun o. Oh. O, oh, gubog dagaos. Ata ati indikasyon nga dati the... maalang kadalong dito o. Oh. Eh. Itaigid lang buti ko ah. Pero yan. Gaya kang sa is. Aw, oh, kita nyanyi nak dan dan umen ni aw. Oh. Hmm. Terus ni kitaan nyo, diya, tipag kabah, guys. kita anjau je sedikit. Ni pagi anjau kah guys. Makita kita ayo jek nga dano mo. Oo, umau. Oh, oh. di ba? So ti mayat nga bubun. Kada kami tata ti nak bahas pagi kita mabe. Oh, tu jadi ada katuruk. Oh. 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 Kasi pag bayaran na tayo, tapi dating ako na ito dan Baby jam, baby jam dali. Oh, kita nyo di volume of water nga gagawin eh, oh. Oh, volume of water. <laughs>